Opisyal nang inanunsyo ng Star Cinema na ang pelikula nina Kathryn Bernardo at Alden Richards na Hello, Love, Again ay tinanghal na "Highest Filipino Film of All Time" matapos nitong kumita ng kabuuang 1.6 billion pesos sa buong mundo. Ibinahagi ito ng Star Cinema, ang producer ng pelikula, at ipinagdiwang ang tagumpay ng KathDen film na kasalukuyang available na sa Netflix. Sa kanilang post, sinabi ng Star Cinema, "Thank you for sharing joy with us. The highest grossing Filipino film of all time, Hello, Love, Again, has recorded 1.6 billion pesos worldwide gross. Mahal namin kayo palagi." Gayunpaman, may mga netizen ang nagtataka sa kumitang halaga ng pelikula, na ayon sa kanila ay hindi tumutugma sa mga naunang ulat noong Disyembre ng nakaraang taon. Ilan sa kanila ang nagtanong kung bakit 1.6 billion pesos lang ang itinatampok na gross, samantalang noong Disyembre taong 2024, ang mga ulat ay nagsasabing halos 2 billion pesos na ang kita ng pelikula. Narito ang ilang komento mula sa mga netizen. 1.6. Last December sabi ni Tim Yap. 1.7 plus sabi ni Direk Cathy. Almost 2B. Nag-showing pa sa Taiwan and Indonesia, ano yun, free, isang user ang nagtaka. Hindi ba't ito yung malapit ng mag 2 billion? Bakit parang may something odd, tanong pa ng isa. 1.6 billion, parang yun na yata yung nakaraang December pa, sabi nga ni Maha, almost 2 billion na daw ang gross, dagdag pa ng isa pang netizen. Nung December pa yan, 1.6 billion na yan, pero baka dahil may mga ongoing pa na international screenings, baka malapit na nga sa 2 billion, ani naman ng isa. Ang mga komentong ito ay nagpapakita ng pagkakontrobersyal ng ulat ukol sa kita ng pelikula. May ilan ding mga nagsasabi na dahil may mga pelikulang patuloy pang ipinalabas sa ibang bansa tulad ng Taiwan at Indonesia, maaaring tumaas pa ang kita ng pelikula, kaya't may mga nag-aalala kung bakit hindi pa umabot sa naunang inaasahan na halaga. Ang mga nabanggit na figures ay nagbigay ng pagdududa sa mga netizen na tila hindi naaayon sa mga naunang pahayag ng ilang personalidad tulad nina Tim Yap at Direk Cathy Garcia Molina na nagsabing malapit na itong magtamo ng 2 billion. Sa kabila ng mga agam-agam ng ilan, marami pa rin sa mga tagahanga ng KathDen ang masaya at ipinagdiwang ang tagumpay ng pelikula. Ang mga solid na fan ni Kathryn at Alden ay hindi na pinalampas ang pagkakataong ipagdiwang ang tagumpay ng kanilang mga idolo at ipahayag ang kanilang buong suporta sa pelikula. Para sa kanila, ang tagumpay ng pelikula ay hindi lang isang milestone sa karera ni Kathryn at Alden kundi pati na rin sa industriya ng pelikulang Pilipino. Sa kabila ng kontrobersya ukol sa eksaktong kita ng pelikula, ang pelikulang Hello, Love, Again ay patuloy na nagpapakita ng malakas na pagtangkilik mula sa mga manonood, hindi lamang sa Pilipinas kundi pati na rin sa ibang bansa.
Ang tagumpay na ito ay isang patunay ng lumalaking global na audience para sa mga pelikulang Pilipino at ang pagiging bukas ng mga tao sa panonood ng mga lokal na pelikula. Ang pelikula ay patuloy na tinatangkilik ng mga manonood, at kahit na may mga isyu sa mga naunang ulat ukol sa kita nito, hindi pa rin maitatanggi ang tagumpay na nakuha ng mga bida at ng buong team ng pelikula. Huwag kalimutan, ang pinakamahalaga sa lahat ng ito ay ang pagmamahal at pagsuporta ng mga tagahanga na nagpapatuloy sa pagbigay-pugay sa kanilang mga idolo. Sa ngayon, patuloy na tumatanggap ng papuri ang pelikula sa Netflix at sa iba pang platform, at ang mga tagumpay ng mga artista at ng buong production ay nagsisilbing inspirasyon para sa iba pang mga proyekto sa hinaharap.